Oh.
Ano, mas, mas mataas yung tubig dun, oh, kaysa rito. May bukal dun ay. Ano?
Hmm.
Mataas yung tubig dun. Hmm.
Baka naman hindi totoong bukal yan pa. Kumakatas lang din yung tubig dyan sa parteng taas.
Oo nga, may kanal kasi sa ilalim ay. May bukal sa ilalim, kaya tumataas yung tubig. Ayun, mataas yung tubig na yan.
Eto pa, paano natin mapatay itong kwan na to? Tatambakan yung kalahati. O di naman kaya pag pinarmol, papupuntahin niyo yung lupa dito.
Bababa yan.
Hmm.
Hindi, wag mo nang pababain yung lupa dyan kasi magiging tapunan ng tubig yan. Agusan niya ng tubig pagka hinukay mo pa yan.
Hmm.
Hmm.
Pero yung paputik pa rin yung lupa dyan pa, no?
Oo. Maligat pa rin yung ano dyan.
Maligat, hindi siya yung...
Dating tubigan nga yan ay.
Hmm.
Ginawang tubigan ni tatay noon yan. Yan. Yung huling tubigan na ginawa niya. At pag binarmol yan, yan, magkakaroon ng kanal sa tagiliran para tumaas man yung gitna ang tubig di pwede dadaan.
Sabagay, hindi naman ganun ka kalalim yung kanang pinya eh.
Mababaw lang yun.
Yung ugat niya. Parang pabuhaghag naman siyang ganun pa eh.
Hmm.
Pa, hindi siya yung pailalim na ugat.
Isang pia lang ang pinakamalalim din na ugat na yun.
So ito, may mga nyug pang puputulin. Kailangan magpaalam sa D N R.
Hindi na, pagka ibebenta mo, sila na mag-ano ng kanya, ng papel, yung bibili.
Papel?
Uh, barangay lang. Kailan mura na nga eh. Kung seven hundred lang isang punong yung maliliit na yan, no?
seven hundred.
Isang libo sana eh. Ang ganda-ganda na.
Eh pag gagamitin nyo naman, sobra-sobra rin.
Siyempre, isa mo naman itatayo yung kubo. Ay, hindi ko alam kung magkano.
Magkano ba ang board bitan ngayon pa?
Malambot din lang yan. Kung magtatayo ka ng kubong maliit, edi yung kahoy lang gamitin mo para matibay, masigurado yung tibay.
Hmm, sabagay. Pag kasi hindi natin ito ipapaputol pa, tapos hayaan lang natin na ganyan, ba magtatanim tayo ng pinya. Tapos may mga nyuglan din dyan na nandyan.
Kaya nga ibebenta nga eh. Hahanap ng buyer na maganda-ganda. Magkano ang kuha nila. Yung namimili diyan sa ano.
Ito, dapat makausap si Lito kung ipaputol na yung mga niyog niya.
Hmm, yun nga lang kay Tito Tolits na pala tong parte na to.
Oo. Pero dapat masukat nga muna ay. Pag pupunta ko ng Baler, ano, akitin ko siya, magtabas kami, susukatin namin yung haba niya kung ilan para na alam niya. Kung ako lang magsusukat, baka isipin niyang ano, dinaya ko lang siya kay kapatid.
Bias?
Maganda pati yung makapagtabas siya, di makita niya. Naranasan niya magtabas ng ano, malabo ang mata. Kami lang niya po nagtabas.